Balik po tayo sa mga balita dito sa bansa. Muling isinusulong sa Kamara ang charter change o pag-amyenda sa konstitusyon sa pamamagitan ng Constitutional Convention. Sa CONCON, pagbobotohan po ang mga delegadong mag-aamyenda sa konstitusyon. Ayon sa mga naghain ng panukala, layunin nitong baguhin ang ilang malalabo nilang probisyon gaya ng impeachment proceedings. Balitang hatid ni Tina Panganiban Perez.
Muli na namang nabuhay ang usapin ng Chacha o Charter Change sa inihaing panukala ni House Deputy Speaker Ronaldo Puno at iba pang kongresista. Sa panukala, CONCON o Constitutional Convention ang isinusulong nilang paraan ng pag-amyenda ng konstitusyon. Matapos daw ang 4 na dekada, nakikitang hindi perpekto ang pagkakasulat dito dahil sa mga malalabong probisyon na nakakaapekto raw sa pagbabago, pagpapanagot at pagtitiwala sa institusyon ng gobyerno. Partikular na tinukoy ang probisyon kaugnay ng impeachment proceedings at ang kontrobersyal na katagang shall forthwith proceed na naging magkakaiba ang interpretasyon at naging dahilan ng mainit na debate. Tinukoy rin ang mga malalabong probisyon kung ang Kongreso ay kikilos bilang isang joint body o bilang magkahiwalay na kapulungan. Sabi pa sa panukala, ang isang konstitusyon na walang textual precision ay hindi maaasahang gabay para sa pagkilos ng gobyerno at maaari pang mamanipula. Sa isinusulong nilang CONCON, magkakaroon ng 150 delegates na pipiliin sa pamamagitan ng isang eleksyon sa May 11 ng susunod na taon.
Such a constitutional convention is timely, especially because of more recent events where I believe that the efficacy of government organizations and institutions are being reviewed by the general public.
May iba pang hiwalay na panukala para sa CONCON na inihain na sa Kamara, kasama ang para sa pagpapababa sa minimum age requirement ng mga gustong tumakbong presidente, bise-presidente at senador.
This is a part of our principle of inclusivity. We don't see any reason why age should be a restriction for anybody to be part of nation building. And we realize, Mr. Chair, that the youth is, their idealism and their patriotism can also be used as a way to help the government.
Pero ang Makabayan bloc tutol sa pag-amyenda sa konstitusyon dahil baka raw alisin ang mga proteksyon sa national patrimony, anti-political dynasty, mga karapatan natin at iba pa. Kaduda-duda rin daw ang timing.
Papalapit na ang 2028. So again, lalong lalakas ang hinala ng taong bayan na muli na namang itutulak ng Kongreso ang usapin ng pagbabago ng term limits or term extension.
Dahil may mga panukalang batas para sa charter change na hindi pa naire-refer sa komite, nagtakda ng susunod na pulong sa December 3.
Tina Panganiban Perez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Mag-ingat sa mga nag-aalok ng notaryo. Sa Pasay, nabisto po ng NBI ang isang grupo roon na nag-aalok ng pekeng notaryo sa labas po yan ng isang opisina ng gobyerno. Arestado ang pumipirma sa mga pekeng dokumento, pati tatlong kasama niyang nanghihimok ng mga parokyano. Ang modus po ng grupo, mula sa kanilang tolda ay dinadala umano ang mga ipapanotaryong dokumento sa isang bahay at doon isinasagawa ang pamemeke. Nadiskubre rin na may pangtatak din po ang grupo sa ilalim ng pangalan ng isang abogado na prosecutor kahit walang pahintulot mula sa kanya. Kumpiskado rin po ang computer at iba pang gamit pang notaryo. Umamin ang isa sa mga suspect at sinabing nagawa lamang niya ito para sa kanyang sakit. Walang pahayag ang iba pang suspect. Para wag ho tayong maging biktima ng mga pekeng notaryo, magtungo po sa korte at tanungin kung lisensyado ang nilapitan niyong taga-notaryo. Dapat ding tandaan na kailangang kaharap po ninyo ang abogadong magnonotaryo sa dokumento po ninyo. Arestado sa Valenzuela ang isang lalaking nagtrespass o pumasok sa isang tindahan at tinangka iyong pagnakawan. Giit po ng suspect, nagawa daw niya ang krimen para magkaroon ng pamasahe. Balitang hatid ni Bea Pinlac.
Mabasag pa yung mga ano gamit.
Nagkagulo sa tindahan na ito sa Valenzuela City pasado alauna ng madaling araw nitong Lunes. Nahuli kasi ang 21 anyos na lalaking yan nang pasukin niya ang tindahan at tinangka pa umanong pagnakawan. Ayon sa pulisya, mismong ang may-ari ng tindahan ang nagsumbong sa mga otoridad.
Kanyang napansin na mayroong bukas na bintana sa kanyang tindahan. Dahilan sa kanyang pagsilip at napansin po niya na mayroong tsinelas at saka payong po doon sa loob. Agad po siyang kinutuban na mayroong tao sa loob.
Agad rumesponde ang barangay at pulisya. Naabutan pa nila ang suspek sa tindahan.
Gulo-gulo na po doon sa loob ng tindahan na co-located po doon sa bahay ng ating biktima. During that time na nahuli po siya, wala pa naman po siya nailabas o nanakaw mula sa tindahan.
Aminado naman ang suspek sa krimen. Ang nagtulak umano sa kanya para gawin ito, kakulangan sa pera.
Ginawa ko lang po kasi kailangan ko po ng pamasahe pauwi. Wala po akong makuha ng trabaho po.
Reklamong qualified trespass to dwelling ang isinampa laban sa suspek na hawak na ng Valenzuela City Police. Bea Pinlac, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hinahabol ng dalawang lalaking yan ang isa pang lalaki sa kahabaan ng Market Avenue sa Barangay San Miguel, Pasig. Ilang saglit pa, nadapa sa gitna ng kalsada ang hinahabol nila. Doon na siya hinataw ng pamalo sa katawan at ulo. Sinubukan pa niyang lumaban pero lumapit ang lalaking nakaputi at inundayan siya ng saksak. Tumakas po yung mga sospek. Dead on the spot naman ang biktima. Kalaunan, naaresto po ang lalaking nanaksak. Ang suspect kinakasama ngayon ng dating nobya ng biktima. Pinaghahanap naman ang kanyang kasabwat. Sa imbestigasyon ng pulisya, love triangle ang ugat ng krimen. Nahuli umano ng naarestong suspect na kachat ng kanyang kinakasama ang biktima. Doon na raw nagbanta ang suspect sa biktima hanggang nauwi nga po ito sa pananaksak. Mismong ang babaeng pinag-awayan ng dalawang lalaki ang nagturo sa mga pulis para maaresto ang suspect. Tatayo rin daw siyang testigo sa kaso. Iginiit naman ng naarestong lalaki na biktima lamang din siya at sa korte na lamang daw sila o siya magpapaliwanag. Wala pang pahayag ang mga kaanak ng nasabing biktima.
Ito ang GMA Regional TV News.
Dalawang patay sa barilan sa pagitan ng mga pulis sa loob ng Bangued Municipal Police Station sa Abra. Batay sa investigasyon, nagsisipilyo si Police Staff Sergeant O'Neil Ryan Calica nang bigla siyang barilin ng kanyang team leader na si Police Lieutenant Jamison Bulatao. Apat na tama sa dibdib ang tinamo ni Calica. Sunod daw na tinarget ni Bulatao si Police Senior Master Sergeant Edwin Bandok pero hindi tinamaan. Gumanti si Bandok at tinamaan sa dibdib si Bulatao. Dead on arrival sa ospital sina Calica at Bulatao. Sumuko naman si Bandok na walang pahayag. Naharap siya sa kaukulang reklamo. Ayon sa Bangued Police Station, dati nang nagkaroon ng alitan sina Calica at Bulatao. Patuloy ang investigasyon.
Nasira ng daluyong na dulot ng bagyong Uwan ang seawall at kalsada sa isang barangay sa Santa Catalina, Negros Oriental. Kinordona na at nilagyan ng mga babala ang kalsadang yan sa barangay Poblasyon. Dalawang lane ng kalsada ang hindi na madaanan dahil sa tindi ng pinsala. Ayon sa mga residente, nasira na rin ang naturang kalsada noong nakaraang taon dahil sa bagyo. Kaya tingin nila, substandard ang proyekto. Ayon naman sa DPWH 3rd Engineering District ng probinsya, standard yan ng road concreting at seawall. Yan daw ang disenyong ipinatutupad sa buong bansa. Ongoing na ang pagsasaayos sa napinsalang bahagi ng kalsada.
Certified trentahin na ang Sparkle GMA Artist Center at bilang special treat sa milestone na ito, may palibreng concert ang Sparkle. Yan ang Sparkle 30 the 30th Anniversary Concert sa MOA Sky Amphitheater sa Pasay sa November 15. Hindi lang ito basta free concert, it's a fun-filled day to connect and give back to fans at supporters ng Sparkle sa loob ng 3 dekada. Bago ang big day, may pa-sneak peek na ang Sparkle Teens, Sparkada at ilang cast members ng Maka Love Stream sa kanilang performances. Tila naging reunion din ito para sa ilang stars ng rehearsals.
Reunion on stage. Kaya I'm super excited to see, mga nakasama ko dati na hindi ko masyado nakikita ngayon.
Na-miss ko yung Sparkada actually. And since anniversary nga ng GMA, hindi lang namin siya sineselebrate kasama ng mga artists, but kasama din ng mga fans.
Makakasama nila sa star-studded event sina Asia's multimedia star Alden Richards, Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza, Kapuso Beauty Queen Michelle Dee, Asia's Limitless Star Julie Anne San Jose, Kapuso Ultimate Heartthrob Miguel Tan Felix, Kapuso It Girl and Global Endorser Gabbi Garcia, Undeniable Star Rita Daniela, Star of the New Gen Jillian Ward, Kapuso Total Heartthrob Rayver Cruz, at Stars on the Floor Ultimate Dance Star Rodjun Cruz. Present din ang well-loved new generation ng Sangres na sina Angel Guardian, Kelvin Miranda, Faith Da Silva, at Kapuso Prime Gem Bianca Umali, together with Cloud 7, Sparkle Campus Cuties, Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition Sparkle Housemates, at marami pang iba. Don't worry, Team Bahay, dahil mapapanood ang live stream ng concert sa TikTok Live Philippines at Sparkle TikTok account. Nelson Canlas nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Samantala, humina ang halaga ng piso kontra dolyar. Nagsara po kahapon ang palitan sa panibagong all-time low na 59 pesos and 17 centavos. Mas mababa po yan sa 59 pesos and 13 centavos na naitala noong October 28. Wala pang bagong pahayag ang Bangko Sentral ng Pilipinas kaugnay nito. Pero una nang nilang sinabi na maaaring sinasalamin ng paghina ng piso ang pangamba ng merkado sa posibleng pagbagal ng ekonomiya bunsod ng kontrobersya sa infrastructure projects. Inilabas na ng Department of Trade and Industry ang Noche Buena Price Guide para sa ngayon pong taon. At sa mahigit 200 food items sa 14 na kategorya, 129 ang hindi nagbago ang presyo. Bahagyang tumaas naman ang presyo ng 95 iba pa dahil sa gastos sa raw materials, packaging at labor. May mababa naman ang presyo ngayong taon ng piling ham products, queso de bola at spaghetti sauce. Bisitahin po ang official website at social media pages ng DTI para sa kumpletong listahan ng Noche Buena Price Guide. Update po tayo sa mainit na balita tungkol sa press conference ni Pangulong Bongbong Marcos na sumentro sa issue ng mga questionableng flood control projects. At may ulat po on the spot si Ivan Mayrina. Ivan?
Connie, mahigit 3 buwan mula nang bitiwan ng mga katagang mahiya naman kayo na naglantad sa mga anomalya sa mga flood control projects, ay nagbigay ng report si Pangulong Bongbong Marcos kung ano na ang ginawa ng kanyang administrasyon tungkol sa isyung ito. Una, para panagutin ang mga may sala. Pangalawa, para bawiin ang mga ninakaw na pondo ng bayan. At pangatlo, ang mga reformang ipinatutupad para hindi na maulit ang ganitong kalakaran. Naging laman na ng balita ang mga reklamong isinampa laban sa mga dating opisyal ng DPWH tulad nina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at JP Mendoza ng Bulacan Engineering District, mga kontraktor na gaya ng mag-asawang Discaya at ilang mga senador at kongresista. Natanong ang Pangulo tungkol sa dating Appropriations Committee Chairman Zaldy Co na ngayon nasa ibang bansa at ang pinsang si dating House Speaker Martin Romualdez. Sagot ng Pangulo, oras na masampahan ng reklamo si Zaldy Co, agad kakanselahin ang kanyang passport at gagawa ng hakbang ang pamahalaan para siya ay agad na mapabalik sa bansa. Ang kanyang pinsan namang si Romualdez, hindi pa rin daw nasasampahan ng reklamo at tanging sa Senate hearing pa lamang lumutang ang pangalan. Pero giit ng Pangulo, tulad ng nauna na niyang sinabi, walang immune at walang sinisino sa pananagutan sa usapin ng katiwalian sa flood control, pero hindi raw magsasampa ng reklamo ng basta-basta lang at lahat dapat may matibay na ebidensya para matiyak na ang mga tunay na may sala ay mananagot. Katunayan, babala naman niya sa mga sangkot na hindi pa nasasampahan ng reklamo, tapos na ang maliligayang araw nila at patuloy silang hahabulin ng administrasyon. Sa mga nasampahan na ng reklamo, tinitiyak ng Pangulo na marami sa kanila Walang Merry Christmas dahil magpapasko raw sa bilangguan. Samantala, patuloy naman ng Anti-Money Laundering Council at iba pang ahensya ng gobyerno sa paghahabol sa mga nakaw na pondo. Naniniwala ang Pangulo na bilyong piso ang inaasahang mababawi rito. Patuloy rin daw ang pagpapatupad ng reforma sa mga ahensya para sa transparency, tulad ng mas maigting na proseso sa procurement at pagbabayad sa mga kontrata. Lahat para tiyaking hindi na mauulit ang ganitong tiwaling kalakaran.
Kaya't yung mga taong yan na kasabwat dyan, ito sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo.
Connie, matapos ang press conference, tumulak ang Pangulo sa lalawigan ng Catanduanes. Magugunita ang Catanduanes ay isa sa mga napuruhan ng bagyong Uwan. Inaasahang personal niyang iinspeksyonin ang pinsala ng bagyo at mag-aabot din ng tulong sa mga nasalanta. Connie?
Maraming salamat, Ivan Mayrina. Nagpamangha ang pambihirang Aurora Borealis o Northern Lights na nasaksihan sa iba't ibang lugar sa Italy at Amerika. Kabilang po riyan ang mga nakuna ng isang Pinoy U-Scooper sa Rosemount, Minnesota. Tila sumasayaw raw sa mata ang matitingkad at sari-saring kulay sa kalangitan. Pink at green din ang kulay ng Aurora Borealis na nakunan sa Johnston at Perry sa Iowa. Bright red naman ang Northern Lights na nabuo sa Matterhorn Mountain sa Italy. Contrast pa ang kulay nito sa kabundukan sa napapaligiran ng niyebe. Ang Aurora Borealis po ay natural phenomenon na nangyayari kapag naglalabas ng plasma ang araw tuwing may solar storm at nakikipag-interact ito sa geomagnetic field ng Earth. Kaya wow na wow!